Ay! Mel! Hindi ko alam pala ang aga mong dumating.
Ate, of course.
Oo, hindi pa nga ako naka-makeup eh. Nakakaloka.
Hindi mo kailangan mag-makeup, pupunta lang tayo ng Gateway para mag-mall.
Ah, gano'n?
Oo.
Eh, hindi, pero kailangan may konti akong makeup. Kaya sige na, dali, make-upan mo na ako. Ready na ako, nagpa-blower na ako ng hair kay Angie, o, di ba?
Ganda nga ng hair mo, pero hindi ako marunong mag-makeup eh.
Ganda, di ba? Hindi lang, konti lang. Ayusin mo lang yung such. Mga ganun-ganun lang. O, tapos ganun mo na, o, okay na. Ganun lang.
Ako makeup artist mo for today.
Oo.
Extra challenge, ganon, ate.
Oo, parang ganon, oo.
Kasi marunong ako mag-apply sa sarili ko, no?
Kaya mo.
Pero yung pag...
O, di parang ganun na rin yun.
Hindi naman ako nagbablush on ng kung ano man.
Hindi, pagdating sa mga blush on, ako na yun. Kasi lapat mo lang yung ano, yung foundational at saka yung concealeran, ganyan.
Ganon. Sige, pero parang, ano, naka-primer ka na ba? Magpa-primer ako.
Oh, tapos na. Tapos na ako mag-primer.
Ah, okay. So, ano na tayo?
Ano na ako.
Sige, eto ha, best effort to.
Best effort, ha?
Ah, best effort.
Okay.
Okay, sige. Ikaw ang magiging masterpiece ko for today.
Yes, pero bago yan, hello sa inyong lahat. Nakakaloka kayo. Hindi ko kayo masyadong napansin dyan. Ano ba yan? Nako, di ba syempre, maganda ako. Promise. Ayan. Ngayon ho, guest natin yung kapatid ko. Ito naman isa akong kapatid ko pa.
Hello, maganda rin ako.
Oo.
Promise.
Oh, ayan, di ba?
<laughs>
O, manang-mana lang. Mana-mana lang naman yan. Kaya ito ho, kasi gusto namin pumunta ng mall.
Correct.
Siyempre, sa baba kami pupunta sa Gateway 2, di ba? Kasi nandun ang Amano, ang Mamu, ang ano pa, o Grace Park, syempre, yun ang gusto namin doon.
Oo. Ang Mamu, ang Grace Park, syempre. Sige na. Teka muna.
O, game.
Nagtitremors ako ng slight kasi talaga <laughs> hindi ako nagma-makeup.
Yan.
Foundation, ladies and gentlemen.
O, yan. O, tama yan.
Okay.
O, kunin mo yung foundation.
Sige, okay. Lalagyan ko ng foundation. Ito ha.
Oo. Very mild and very, very light.
Hindi kasi syempre, you're the diamond star. So kung ako, ma-makeupan kita, ang gusto ko syempre is simplicity is the best.
Okay. Correct.
Simplicity is the key.
Oo, yan. Ganon.
Because you are known for being simple yet elegant.
Kasi, yes. Correct. Yan.
Okay? Ganun ang gusto ko.
We want less, ha? Less lang tayo kasi less is more.
Yes. Yes. So, hayaan mo ko ha. Huwag mo akong pakikialaman.
Okay. O, di ba ikaw na nga makeup artist today?
Oo, eto na.
Ang dami.
So, oo, slight lang naman yan kasi syempre, this, oh, kailangan natin i-ano yan, di ba?
Oo. Oo. Oo nga naman. Oo, tama ka dyan, tama ka dyan.
Kumbaga, alam mo, ilalabas ko ngayon ang pagiging creative.
Oo, sige, creative. Pero bilisan mo kasi may deadline tayo doon sa, ano, sa Gateway, di ba?
Di ba? Oo. Okay, may gate na tayo.
Oo.
Alright? Okay.
Kailangan mabilis ang kilos, ha?
Sige. Okay, ate.
Yun, o, sige, okay.
O, ayan. O, ayan. Teka muna. Happy Pride nga pala ngayon, di ba?
Happy Pride!
Happy Pride! <laughs> Hindi ba?
Teka, huwag ka masyadong ano, kasi, oh, teka lang, inaano ko nga eh.
Oh, okay.
Oh, ayan.
Oo.
Wait, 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 diyan ka lang. Kasi syempre, ito na.
Ang galing. May mga pag ganun-ganun ka pa, oh. Oo, ang galing. Ang husay na, ha.
Ganun ka. Oh.
O, ayan. Tama, pantay, ha. Okay, very good.
Oh, di ba? Okay ba?
Ngayon, ang okay. O, di ba?
Okay, lalagay ko muna ng, oh, pak, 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 pak.
Now, loose powder.
Gusto mo yan?
Oo, pak, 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 pak. Ang dami niya.
Oh, ayan.
Baka mumuti ako niyan.
Konti lang, konti lang.
Sabihin na naman nila, white lady ako.
Hindi naman.
Gusto ko naman, anong feeling mo nung nanalo ka?
Saan?
Aba, eh di ba nanalo ka?
Recently?
Oo.
Oo. Sa Saludo Excellence Award.
Saludo?
Eh, dun sa Saludo Excellence Award, syempre, I feel so, ano, honored and blessed to, kasi ito yung mga army-army ate.
O, ano? Okay.
Mga army, kaya Saludo Excellence Award.
Oo, bongga yan.
Tapos napili nila akong, ano, parang most outstanding actor.
Ah.
Tsaka sa mga pinagagagawa ko sa social media.
Mm.
So, syempre, proud ako. Diba? Happy ako.
Oh, proud, nakaka-proud ka naman talaga, oh.
Diba?
Matagal na kaming proud sa'yo, oh, ano ba?
Thank you, thank you. Ako na yan.
Oh, ayan, tapos na.
Oo.
Anong next?
Tapos, oy, may nakalimutan ka.
Oh, may nakalimutan ako, oh. Siyempre, ang leeg.
Siyempre.
Dapat pantay. Ayaw ni Tito James nang hindi pantay.
Oo. Yun na nga sasabihin ko pa lang.
Di ba? Lagi sinasabi, yung neck and the batok, dapat may makeup din para lahat ng anggulo, ipantay ang kulay, hindi nagmumukhang manananggal.
Si Tito James parating kala, Correct. Lalo na, true, lalo na kapag nagtitaping kasi pag tinamaan ng ilaw, pak, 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 kailangan pantay.
Kasi magkaiba daw ang kulay. Nga, oh.
Diba? Tito James, we love you.
We love you, Mother Goose.
Okay. Oh, ayan.
O, next. Contourization.
Contourization.
Correct.
Okay. Ang pagkukontour, ganinin mo na lang to, oh.
Oo. Ganon.
Ganon-ganon ka na. <laughs> Hindi. Kailangan natin ng contour. Siyempre.
Okay.
Ano ang gusto mo? Ano gusto mong,
Ang gagamitin natin, yan.
ito, gusto ko tong color na to. Very you.
At saka ito, ang pang-contour. O, ayan.
Yan.
I-contour mo na ngayon ako.
Siyempre, di ba?
O, dito ka muna, ha.
Okay.
Mild lang to.
Smile ka nga.
Ano ang favorite bonding nyo nung mga bagets pa kayo?
Ay, nako, si Mel. Malaro kasi si Mel. Kaya mahilig sa kanya ang mga bata. Lahat ng mga anak-anak namin, nasa kanya lahat. Siya si Superman, si Manny pala ang Superman, tapos ikaw, si Spider-Man.
Spider-Man.
Yun ang nung bata pa, ganyan. Meron, gusto talaga yan sa amin, yung gano'n. Ang tawag kasi kay Mama Beck, Negra, di ba? Tapos sa akin, HB. Ano yun?
Ano yung HB?
High blood. O, di ba, kwente?
Pantay, di ba?
Oo, pero konti pa. Konti pa. Dito, dito, dito mo, tirahin pa gano'n.
Okay. Oo.
Pagkatapos ni Mama Beck, ako, tapos si Jong. Si Jong Jing, ang ano naman sa kanya, Nog-Nog. Tapos si Mikey, Taswing. Tapos si Manny, Mata. Tapos si Mel, Kuliti. Ah, nuknukan, ang dami ng kulitan niya nung bata siya. Lagi siya may kuliti. Hindi ko alam kung naninilip ba to o ano ba.
Hindi!
<laughs> Bakit talaga naman ah?
Uy, huwag mong anuhin.
Teka muna, oh.
Pinapangaralan pa ako, ha? Mm. Ano ba yan?
Oo.
Oh, ayan.
Tingnan mo.
Very, very mild and very, very light.
Kasi yun ang gusto ko eh. Kumbaga parang I woke up like this.
Oo, it's not my fault.
Di ba?
Yeah.
Parang wala lang, no makeup look.
Alam mo, you know ang mahirap ma-achieve yung no makeup look.
Ganyan, di ba?
Yung bang pag tinignan ka, wala kang makeup.
Pero, oo.
Pero actually, meron.
Pero, meron, meron, meron.
Merong meron.
Correct. Nung kabataan namin, ang hindi ko makakalimutan sa lahat is,
Ito. Parang ang tanda naman natin na. Ano ba?
oo nga, pero ate, if you remember, kapag si Ate Maria, meron siyang kaluskos-musmos nun, tapos pag nagte-taping yan before, oo nga eh, kasi nga, ikaw ang mini-makeupan ko.
Mag-tissue ka. Pinapawisan ka. Oo.
Pag nagte-taping siya before, dinadala niya kami sa Magnolia House.
Oo. Big deal yun sa amin.
Big deal yun sa amin yung...
Oo, feeling namin millionaire kami.
Kasi paborito namin yun. That's one of our places na talagang magkakasama kami magkakapatid.
Oo.
Tinitreat kami ni ate. Tapos pinapakain niya parati kami ng banana split.
Ako,
Naalala mo ba?
ano, marshmallow nut sundae ang order ko. Oh, alam ko pa ang pangalan, ha.
Oh. Yun ang hindi ko makakalimutan ng mga kabataan days namin. Yung Magnolia House na yan.
Oo, masaya, masaya naman. Kahit wala kami makain, masaya masaya kami, okay lang.
Promise.
<laughs> Yung gano'n.
Ganon, ganon, ganon si ate every time na meron siyang gig. Pag nag-ano siya ng Maria Morena, Kaluskos Musmos, yung mga natatandaan ko eh.
Oo.
Pag uwi niya, halika na, sasama niya kami. Pupunta kami na Magnolia House.
Oo. Yun ang favorite kasi namin noon.
Kami, kompleto kami nun, di ba? Sina Mama Beck, sina Kuya Mike, kami lahat.
Oo. Oo.
Tingnan ko nga.
Oh, pwede na yan, di ba?
Oh, ang ganda, di ba?
O, maglalagay tayo ng konting-konting blush on.
Konting-konting blush on.
Konting-konti.
Siyempre, parang pipili ako, no?
Ayan, dito lang. Ito, ito, ito.
Kung ano yung magandang blush on for you.
Yan, yan. Kasi naka-pink ako eh. Oo, yan.
Eto, di ba?
Tsaka ganyan lang, oh. Pak, pak.
Oo. So, ito na ha, blush on.
Oo, pag ganito naman ang blush on. Pag ganun.
Oh.
Sus Mariosep. Ano ba?
Oh.
Oh, di ba?
Di ba?
I'm blushing na.
Tingnan ko nga. I know. Tingnan ko nga.
Yung ganon. <laughs>
Tingnan ko nga. Parang nakaka 16 years old, di ba?
Parang nakakaganon na. Kahit ilusyon na, pwede na. O, di ba? Parang, ano ba? Why are you staring at me?
Tingnan ko nga.
<laughs> Yung ganon, di ba?
Tingnan ko nga. Smile nga.
<laughs> Ayan.
Oh, ayan oh.
O, di ba?
Di ba?
Pwede.
Ang sweet.
Ang next ko, lipstick. Eto, magli-lipstick ako.
Ayan. Siyempre, ikaw na yan. Kaya mo na, kaya mo na yan.
Ayan, lipstick, kaya ko na yan, di ba?
Di ba? Kaya mo na yan.
Ayan.
Nung bagets ba kayo, lagi kayo nag-aaway?
Parang hindi naman.
Parang kaming dalawa, hindi naman kami magkaaway nito. Ang kaaway ko yung dakilang yung ano, taswing.
Si Kuya Mike ang ano niya eh, medyo katunggali yung mga ganyan pag sa ganyan. Pero ako kasi, ako yung bunso.
Oo.
So, I'm the youngest.
Pabebe.
So, yeah, ako yung pinaka, ano, love nilang lahat.
Pabebe. O, ano, yan ang feeling niya.
Ako yung love nilang lahat. Hanggang ngayon.
Feeling niya yan.
At totoo yun, di ba?
<laughs> Yes, oh.
So, hindi kami, ano, mas more on si ate. Naalala ko growing up, mas more on mga pangaral. Pangaral sa akin. Especially when I entered showbiz. Yan, marami ako mga advices na natutunan kay Ate Maria.
Sana kinash ko na lang pala, no?
Kaya pa naman, pwede pang ihabol, di ba?
<laughs>
Oh.
Pwede ba? Pak.
Ang fresh, pak, pak, pak.
Oo.
Oh.
Pak, pak, pak. At ngayon, mga kaibigan, kulang ho ang makeup ko dahil wala akong masyadong kilay dahil namuti na yata sa kalalagay natin ng polvo.
Oo, kailangan natin ng kilay.
Anyway, huwag mong papakialaman yung kilay na yan kasi umiigkas yan eh. Babalik yung isa, bababa.
Oo.
O, pwede naman sabay sila.
Gusto ko yung may warning, huwag mong pakikialaman ng kilay.
Huwag mong pakikialaman ang kilay ko.
Gusto ko yun. Doon sa career, naalala ko, parating sinasabi sa akin ni Ate Maria, nung bata pa lang ako, nagkita kami niyan sa Regal Films, yung nalaman niyang kasama ko, oo, na nag-aartista ako.
Magtata-artits, oo.
So, sinabi niya sa akin, oh, itong industriyang ito, eh, mahihirapan ka dito, mapupuyat ka dito, pero very rewarding.
Malupit, oo, malupit ika nga.
Oo. Pero very rewarding. And at the same time, nung growing up, hindi niya ako binibi as an actor, okay?
Pati si Meryl, gano'n din naman.
Pati si Meryl, oo. Kumbaga parang pinakita niya sa amin kung how an actor should be. Pero ang hindi, hindi ko makakalimutan sa lahat, yung sinabi sa kanya ate na, if it comes from the heart, you can never go wrong. Kapag umaarte ka, pag galing sa puso, hindi ka magkakamali, hindi ka magbabakel, kasi galing sa puso mo.
Totoo. Oo.
Kaibigay mo yung puso mo pag umaarte ka.
Kailangan bigay mo yung puso mo. Kaya nga may sinasabi, abay, tinamaan ako dun ah.
That's the greatest lesson I've learned from the Diamond Star. Sa love life naman, ewan ko, ano bang pinaka-advice na pinaka-ano mo sa akin?
<laughs>
Ano bang advice ang pinaka...
Alam mo, pag dumadating siya natin sa Rockwell, sabi ko, te, kasi, oh, parang alam ko na, ituloy-tuloy mo lang, huwag ka mabilaukan. Tuloy-tuloy, kukwento niya, ganyan, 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 yung lalaki, ganito, ganito. May picture ka? Ay, meron, ito. Ay, Mel, huwag ito. Pauwiin mo na ito, Mel. <laughs> Sakit ang ulo mo dito. Ano ba, hindi ba nakikita yung mukha niya? Nakita mo ba yung face? Huwag ito. Huwag na. Ayoko yan. Palitan mo.
Kumbaga si ate has this, meron siyang power.
<laughs> Power.
Parang gano'n, malalaman niya kung okay sa'yo o hindi.
Kili-kili power. <laughs>
Parang gano'n, meron siyang gano'n. Pero syempre, she advises me that, oh, di ba, sabi ni mami, kahit papaano dapat magtitira ka para sa sarili mo.
Oo, lagi.
Yun yung ano, yun yung hindi ko rin makakalimutan. Kaya lang minsan, alam mo naman, marupok ka eh.
Oo.
Marupok din ako eh.
Tao lang, nagkakamali.
No? Tao lang. Minsan pati pamato, binibigay natin eh.
Todo nga ang taya, pusta pati pamato.
Oh.
May mga time po ba na kayo naman yung nagbibigay ng advice kay inay?
Oo, eh, kaya lang, hindi naman nila mapanindigan. Buti pa ako. Pag nagbibigay ako ng advice, <laughs> napapanindigan ko.
Ano ba ba?
Oh.
Ako ba? Hindi, siguro hindi advice kasi syempre, you know, si ate has experienced so many things in her life.
Oh, sagot.
So, parang hindi ako para magbigay advice sa kanya.
Oh.
Yung akin parang more on ano eh. O ate, kailangan ganito tayo, kailangan marunong tayo mag-TikTok. Yung mga trend, yun ang pinapaalam ko sa kanya.
Oo.
Ate, kailangan mag-TikTok tayo.
Oo, tama yan.
O, ano ba yan?
Ano ba yung TikTok? Ano ba spelling nun? <laughs> Hindi, sumagot ka naman.
TIKTOK. Alam mo naman ako.
O wag sakay ng sakay, mahal ang bayad.
Oo, alam na.
Mas more on ganun lang ako sa kanya. Pero when it comes to advices, mas mauuna pa, tinitingnan pa lang niya kami magkakapatid, alam na niya kung ano yung ano eh. Kung meron kaming problema, oo.
Yung subtext na yan ng mukha nila, alam na alam ko pag hindi napapakali, parang pusang di mapaanak, yung ganon. Sabi ko, ano naman ang latest? Nako.
Basang-basa na kita mula ulo hanggang paa.
Tapos niya, hindi, okay lang, ganun lang. Sabi ni Charito talaga, okay ka lang? Yung mga ganon.
Ano naman yung mga kalokohang nagagawa niyo na pwede niyo i-reveal?
Hindi, kasi kami, meron kami, di ba nag-aano tayo, nagmumonito-monita tayo dati? Oh, mga bonito-bonita, masaya yun, masaya yun. Gulo, magulo, tsaka masaya, tsaka awayan yun. Yung, bak, ikaw siguro ang ano, no, monita ko, no? Hindi, baka ikaw ang monito ko. Hindi, magtapatan tayo dito, ha? Hoy, hindi pa araw ngayon ang tapatan. Pagdating pa ng ano yun, di ba? Hindi na maaga.
Pasko, oo.
O, aga, gusto nila magtapatan na. Kasi nagkakaroon ng hinalaan. Yung mga ganon. Marami yan.
Yo,
Ang dami naming ano, mga palabas sa Pasko. Kami mga my family is, you know, oh my God, my family.
Yes, di ba? Tsaka kami ano, as brothers and sisters, ano kami, kumbaga parang natural na sa amin yung magkulitan.
Oo.
Hindi ko ma-explain, hindi ko maano ko yung anong certain. Every time na lang magkikita kami, may kulitan.
Oo. Wala namang nangyari, pero ikaw, ah.
Di ba? Ano yun, that's, oo, kumbaga, oo.
Ganun lang. <laughs> Wala lang. Pag guilty ka, hindi ka mapapakali, di ba?
Oo, oo. Kunyari, oh, bunso, ikaw, oh, nakita ko, bet mo si ganito, oh, bet mo ba? Naku, naku, huwag kang ano sa akin, ganito. Parang it adds spice to our, ano, siblings.
Huwag ka nang umarte. Umaarte ka pa, wala namang camera.
Oo, yung mga ganyan, mga ganun, yung ganun lang yung mga kulitan namin.
Since nasabi niyo po na dati sa Magnolia House kayo yung bonding niyo, eh ngayong medyo, hindi ko sasabihin may edad, ngayong older na kayo. Yeah.
Alam mo, mas maganda yung pinaganda mo ng todo. Ngayong wiser na kayo. O, di ba?
Yes, wiser na kayo. Ano yung lagi niyong ganap ngayon, wiser na kayo?
Ngayong wiser na kami, marunong na kami pumunta ng Chibo. O, di ba? <laughs> Kaya na namin pumunta ng Chibo.
Hindi lang doon, hangout namin sa Gateway 2.
Oo, doon na kami ngayon nag-hangout. Kasi ang ganda doon, ang ganda.
Humahangout kami doon.
Ang ganda ng mall.
At saka ano kami, kapag ka, oh, bunso, mag-message siya sa akin, ano magandang palabas ngayon?
Oo, mura na.
Netflix, sa sine, minsan nanonood kami sine, yan.
Netflix. Oo. Saka yung sa Amazon, yung Prime.
Ganyan-ganyan. So, nag-updatean kami, ano yung magandang palabas?
Nag-a-update na kami kung ano, "Hoy, nakita mo ba yung ginawa ni Denzel Washington?" Sabi yung mga gano'n, yung on. Ang galing, ang galing.
Ate, panood mo yung Equalizer 3, hindi mo kakayanin.
Oo, ang galing.
Mga ganon.
Gano'n, gano'n mga ano.
Tapos, ate, kailangan natin panoodin to sa sine kasi kailangan to sa big screen. So, doon kami, ayan, magsiset kami ng date. Yan, kami-kami.
Mahirap lang kasi mawiwi ako eh, na tao. Kaya hindi ko ma-post yung sine, di ba? So ngayon, tatakbo ngayon ako, nagmamadali ako. Hindi ko alam kung na-shoot ko ba, hindi ko ba na-shoot. <laughs> Alam mo ba yun?
Na nagmamadali ka, gusto mo lang lumabas ng CR para wala kang ma-miss, di ba?
Oo, oo. Oo. So, ganun yung mga ano namin, mga moments namin ni ate.
Oo, at kailangan may popcorn. Dahil kung wala, mag-walk out ako, Echi.
Hindi pa pwede. Oo.
Oo.
Ngayong wiser na kami, kailangan ng popcorn. Yon.
Oo. Popcorn is the name. Yun ang pinakamasarap.
Yeah.
Busy-busy ako kung dating na yun. Tsaka don't talk to me kasi nanonood ako ng sine.
Inay, ano naman po yung difference nung batang Mel sa wiser na Mel ngayon?
Ay, ang laki ng difference, syempre. Kasi kami, may kami mangarap, kami magkakapatid. Yung gising na nananaginip. Pero, <laughs> kumbaga sabi nga nila, wala nang mura ngayon, di ba? Yun na lang. Yung walang bayad yun. Pwede kayong managinip hanggang gusto mo.
Ganda nun.
Hanggang gusto mo managinip ka. Tsaka wala namang masama doon. Siyempre, wish yan or dream mo na mangyari sa buhay mo, yung ganon. Lagi kaming ganon. Nananaginip kami ng gising.
Ikaw naman po, ano naman po yung difference nung batang inay sa wiser na inay ngayon?
Alam mo, ang masasabi kong difference, wala masyadong difference, pero kasi si Ate Maria is very, very consistent. Yun ang masasabi ko. She was very, very generous before, and she is still very, very generous till now.
Akala ko ba't daw no more?
Diba? Alam mo na, mamaya I love you.
Oo. Oo. <laughs> Ayan ang sinasabi ko, hindi ba?
Yan ang mga kulitan namin.
Ganon. Parang ang labas eh, parang may utang pa ako sa kanila.
Ganyan. Oo, di ba?
Ganon.
Hindi, pero very ano si ate, masasabi ko, very consistent. Kasi kahit nung bata pa siya, ang utak niya pang matanda ni.
Mm.
Alam mo, ang aga ni ate.
Parang ang lola, batang lola ang tawag sa akin.
Oo, ang aga namulat ni ate, sobra. So, yung wisdom niya until now, yun, tingin ko yung wisdom is mas nag-grow. Kamusta ang kilay natin?
Kasi namuti yung gitna, kaya tina-touch up ko lang.
Oo, ayun nga. Oo.
Ayan, oh.
Alam mo, oh, ayan.
Wala na yung ano.
Sweet 16.
Ah, hindi naman.
Meron kang ribbon?
Ay, susmaryosep.
Lagay natin dito.
Hindi, ano ako, hindi ako nag-aano, Wow!
Serena Dalrymple. Naalala mo, naalala natin sa Mary the Pater?
<laughs> Oo, si Serena. Oo, si Serena.
Di ba? Si Clip yun eh.
Malaki na siya ngayon, ah.
Ang laki na niya ngayon, sa Amerika siya ngayon, di ba?
Oo. Tumangkad ang bata? Oo.
Oo, kahit papano, di ba?
Okay, very good. At least nagka-height.
So, yun yung ano, yung consistency ni Ate Maria, yun yung hinahanga ko talaga sa kanya.
At dahil Pride Month ngayon.
Dahil Pride Month, of course, di ba? Coming out, ate. Yun, pag-usapan natin yan.
Ay, Diana Ross.
I'm coming out, ta, ta, I want the world to know, gotta let it show, di ba?
I'm coming out. I want the world to know, better let it show. I'm coming out.
Out! So, yung nag-come out ako nun, siguro mga high school yun.
May ganon?
Nasa ano kami nun, parang graduation. So, kasama ko mama ko, kumpleto kami magkakapatid. Tapos si Ate Maria, yan yun dyan. Tapos yung time na yun, I have to really come out. Medyo ano na eh, kumbaga parang nasasakal na ako nung time na yun. Sabi ko, bigla ko sinabi na, "Mami, ate, may sasabihin ako." Inunahan nila ako. Ang sabi sa akin ni ate, "Bakla ka." Ay, Oo, alam na namin yan. Kaya, ladies and gentlemen, hindi po ako nahirapan. <laughs> Hindi ako nahirapan.
Wala ka, wala. Hindi mo pwede namang baguhin yung tao kung ano siya, di ba?
Kasi, yes.
Dapat tanggapin mo kung ano siya.
At saka, hindi, tsaka mga nanay, tsaka mga kapatid, alam nila.
Kahit ano pa siya. They know. Kaya huwag ka na matakot, anak.
They're just waiting.
<laughs>
Oo. Kaya yung mga, kung Pride Month ngayon, now it's the time for you to come out. Kasi it's nice to be free.
Diana Ross is the name.
Diba? It's ano, kumbaga parang what a feeling kapag ka alam mo kung sino ka.
Kung sino ka.
Yan ang pang-Pride Month natin.
Yan ang sinasabi ko dahil yan ang totoo.
Yeah!
Diba? Magpakatotoo ka lang. At ika'y hindi mawawala sa tamang daan. Oo, bongga yan.
Oo, ang ganda naman itong episode na to. Very, very cute. Maraming salamat for having me.
O, syempre, nangunguna number 1. The candidates are...
Standing right in front of you is a 22-year-old stunner. Charot! Mga ganyan.
<laughs> Ganon. Sana nag-enjoy kayo ngayong hapon. Ay, ngayong gabi. Gabi po. <laughs> Ngayong gabi.
<laughs>
At kami ay binigyan nyo ng time para manood ngayon sa amin. Kuliti, thank you, thank you very much.
Thank you for having me. And syempre, I'll take this opportunity na meron din po akong YouTube channel.
Sige, go. Oo.
Sana po you can subscribe to my channel, the Mel Martinez Channel. And syempre to my, oo, and to my social media accounts, Mel Martinez.
Yes, magigest ako doon.
At syempre, ate, may ginagawa ko ngayon sa Channel 7, pero hindi ko pa alam kung kailan siya ipapalabas.
Amen.
It's called Mommy Dearest, directed by Gina Alajar.
Ah. Ay, ang galing.
Tapos wala mo sino kasama ko pa, Amy Austria.
Ay!
Kinakamusta kanilang dalawa parate.
Si Pusa.
Oo. Tapos Camille Prats.
Oh, di ba? Oo, isa pa yun eh, di ba?
Baby mo rin yun eh.
Baby ko yun eh.
Sabi niya, uy, kumusta na si ate? Kumusta mo ko? Tapos, ayun, with si Katrina Halili, Dion Ignacio. Hindi ko pa alam kung kailan na kami. Kaya abangan niyo na lang po yung Mommy Dearest. And once again, ate, thank you. I love you.
Thank you. Thank you. I love you. Maraming maraming salamaste sa inyong lahat. Andito na sa baba ang nakasulat. Huwag niyo kalimutan. Bye!